Okay, let's go mga ka-team. Meron na naman tayong diagnose dito. Yan, Nissan Almera mga ka-team. Tapat tayo ng araw ngayon. Eh, ay gumana nito. Saksak natin to. Itong window niya ay gumana. Yan. Nakaklip na. Ayaw umangat. Tapos to. Yan. Yan, ngayon umaangat na siya. Kanina sir, umangat ba hindi? Hindi. No? Ang gagawin nyo lang dito mga ka-team, titiktikin nyo. Ito, itong motor, tiktikin nyo to. Ito. Titiktikin nyo to para mawala yung makakapal na carbon mismo dyan sa may motor. Ito yung bolt na yan, dalawa. Ito yung motor. Yan. Ayan, umangat na siya ngayon. Oh. Ayan, kaya lang, ngayon, hanggang dyan na lang siya. Oh. Ayaw na. Ayan. Ayaw na ulit, oh. Di ba? Ayaw na ulit. Ngayon, ang gagawin natin mga ka-team, tutuktukin natin para gumana. Para mapagana natin. Tapos back down. Ayun, oh. Gumagana na ulit. Ngayon, ang gagawin natin dito mga team, ayaw ulit umangat. Angat natin konti. Yan. Okay na yan, ganyan position. Tanggalin natin susi. Ayan. Gagawin natin mga team, tatanggalin natin yung motor. Lilinisan natin yung carbon. Kasi may carbon po yan. Pagka napupudpud po kasi yung pinaka carbon yan, doon nagkakaroon ng loose connection. Tanggalin muna natin to. Tanggalin natin tong tornicles na to. Check muna natin kung kaya natin dukutin. Sir, pasuyo nga sir. Pahawak nga ng ano. Aba, ayaw. Kailangan ko ratchet. Kuha na ako ratchet. Okay, tanggalin nyo lang tong dalawang tornilyo. Yan. Start dito. Tanggalin mo lang. Pagkatanggal nito, angatin ni sir. Ayan, angatin niya yung ano. Ayan, kailangan niya angatin yan. Oh. Up. Pwede na yan sir siguro. Tapos tanggalin nyo tong apat na tourniquets to. Ito. Tanggalin natin to. Isa. Dalawa.
Ito. Iwan muna tayo ng isa para sigurado. Ayan. Ayan na. Tanggal na. Ayan. Ngayon, kailangan natin tanggalin tong ano na to. Ito. Tanggalin pa natin tong isa. Bale, ang tatanggalin natin tornilyo mga ka-team. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito pa yata ay lima. Anim, pito, hindi to. Ayan. Ayan. Lalayan natin. Isang kamay. Mahirap kasi. Yan. Abutin natin ha. Ito pa. Ito pa isa. Dalawa. Paano ba? Kuha tayo ng magandang posisyon. Para kitang kita. Yan, mga ka-team. Bali, ito yung nagkaroon ng problema. Gagawin natin dito mga ka-team, bubuksan natin to, tapos lilinisin lang natin. Kasi yung mga carbon build-up niyan, mga carbon nito, nagasgas na yung pinaka-carbon, kaya nangyari rito, ano ba tawag dito? Naglo-loose connection na siya. Ayan, tatanggalin lang natin tatlong Phillips screw. Wait lang, gawa lang ako ng paraan para hindi mahawakan ni sir. Alin sir, baba. Ayan, baba.
Yan mga team, make sure na dapat hindi babagsak. Yan. Gagawin natin ito. Bubuksan natin to. Kuha lang ako Phillips screw. Tapos, ano pa ba? Cleaner, contact cleaner o throttle cleaner, pwede po yan. Okay. Kuha. Ay, ito na pala. Sir, pa-video nga. Ayan, si sir muna pag-video natin. <coughs> Kahit hindi na natin baklasin to, okay lang, walang problema. Importante ito lang.
Asa yung flat screw, boss?
Flat screw wala, Phillips screw to. Kuha lang tayo ng contact para sigurado. Pagbaklas natin. Okay. Ito yung contact cleaner. Gagamitin natin pang sa carbon. Ganun lang gagawin nyo mga ka-team. Pukpukin nyo lang yung motor nyo. Pagka gumana yung motor habang pinupukpok nyo, possible ito ang problema. Hindi na maganda sisira ito mga ka-team. Kasi pag pinalitan nyo, mahal, o kaya papalitan nyo, gawan nyo ng paraan, sayang naman yung pera nyo. Hindi naman na basta-basta to kasi naiipon na yung carbon nito, kaya naglo-lose contact, kaya ayaw gumana. Kadalasan to sa mga Nissan na ginagawa natin. Tapos angat lang natin. Ang sinasabi natin makarbon. Tapos make sure ito, tumalsik sa kailangan level na to. Ano natin, tapos didihain natin to.
Tapos, lihain natin. Try rin natin. Ito yung magnet, yung sa pinaka-carbon niya. Pag nauubos yan, yung mga team, pag nauubos yan, dyan nagkakaroon ng loose contact. O kaya maraming carbon deposit. Okay na. Tapos, kuha lang ako ng lihain lang natin ano. Yung manipis na liha lang. Hindi nyo kailangan ng makapal na liha. Ang pino lang. Pakintabin nyo lang mga katim. Okay na to. Ah, kumikintab na. Tapos titignan natin kung may putol ba yung pinaka ano niya. O wala. Mga wala naman. Pwede na yan. Tapos make sure yung nawala ito tumalsik. Make sure nyo ilagay nyo rin. Tapos yung gasket niya na yan. Hindi ko na tinanggal yung gasket. Ngayon lang, kailangan lang natin maano to. Make sure na naka ano rin ah. Naka-bound talaga siya. Tapos lagay nyo lang yan. Oop. Hindi. Lagyan natin to. Wala pa yung isa. Ayan. <coughs> Ayan pala. Tapos balik na natin. Ganun lang naman. Saglit lang naman maglinis nito. Hindi naman ganun katagalan.
Okay. Make sure na mahigpit siya. Tapos ang gagawin natin dito, naka ano na yan, naka-align na naman yan. Sakto yan doon sa baba. Yan, naka-align na yan. Kung gusto nyo namang matry, pwede naman i-testing natin. Yan. Pero dapat dito kayo sa gear na to. Pero dahil syempre sigurado naman yung ginawa natin, ay hindi na natin testingin to. Dito na natin tetestingin mismo. Ayusin natin yung ano. Sarakin. Init, no? Sige sir, pasuyo uli ng ano mo. <coughs>
Ang galing ko sa init. Init nga, tutok dito.
Yan sir, taas mo ulit sir. Kung bibitawan. Yan. Make sure kabit rin natin to. Lahat ng tourniquets.
Pag nakabit na to, higpitan na natin to mga ka-team. Higpitan na natin to. Sige. Ngayon, bababa na natin to. Yes sir, dahan-dahan. Yo. Next. Yes sir, bitaw. Alalayan nyo lang sa likod mga ka-team pag mag-iikot kayo. Para hindi mapwersa. Baka mamaya mabali yung ano. Mabali yung plastic sa likod. Ngayon, gagawin natin, testing na natin. Tapos, make sure na ayusin natin. Make sure na nakakabit na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na tornilyo. Tapos, kinabit na natin to. Yan. Tapos, titignan na natin kung gagana. Ay, hindi na siya mamamatay. Pagka namamatay pa rin, doon na natin sisilipin yung electrical doon sa loob. Kung baka mamaya may naputol o naglulus lang. Kasi ang gawa natin ngayon is mabilisan para sa tutorial. Pero minsan kasi carbon lang. Tapos na natin. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, humihinto pa rin talaga pala siya. Start muna natin para mas maganda yung power. Okay, testing natin. Ibig sabihin, nag-stack up talaga. Nag-stack up yung motor. Ayan.
Tulak mo nga pataas konti, sir. Ay. Up. Bitaw. Ah, okay. Okay na pala. Kailangan lang natin lagyan ng ano, WD-40. Yung mga kabilang gilid. Lagyan lang natin kasi medyo masikip-sikip na to eh. Maano na, maganit. Pero ganun lang ang pag-testing nyo ha, mga ka-team. Mag-spray lang ako. Okay mga ka-team, nilagyan natin ng WD-40 dito sa mga gilid-gilid. Ano. Lagyan natin ng WD. Tapos to, lalagyan natin ng grasa dito mamaya. Tapos try na natin ibaba. Ayan, smooth na siya. Oh. Ayan, okay na. Ah, di ba? Yung dumating dito si sir, hanggang saan yung open mo, sir? Ayan, hanggang dyan yung open niya. Ayan, ngayon okay na, gumagana. Ang gagawin natin, kakabit na natin, maghugas lang tayo ng kamay kasi madumi yung ano ko. Okay na, sir. Anong palagay mo, sir? Okay na. Ayos. Ginawa lang natin, nilinis lang natin yung motor niya. Yan. Kung mangyari man sa inyo yun, try nyo munang pukpukin to. Itong motor sa ibabaw. Pagka napukpok nyo at gumana, ibig sabihin walang problema yung motor nyo. May carbon lang yun, kaya ganun. Napuno lang ng carbon kaya naglo-loose contact. Okay mga team, maraming salamat ha. At papatayin ko na itong video. Masyado nang mahaba. Sana may mga natutunan kayo. Ayan, Nissan Almera. Eh si sir. Sir, kaway ka muna para mapanood mo naman yung sarili mo doon. Okay. Okay mga team, maraming salamat po. Paalam, goodbye. Baba. Okay.